Anong kwento ng dalawang anghel? Noong unang panahon, may dalawang anghel na bumaba sa mundo upang tumulong sa mga tao. Sila ay sina Anghel Gabriel at Anghel Rafael. Naglakbay sila mula sa isang bayan patungo sa iba pa upang makita kung sino ang may mabubuting puso. Isang gabi, napadpad ang dalawang anghel sa bahay ng isang mayamang lalaki. Anghel Gabriel, kapatid, magpahinga muna tayo dito. Mukhang maganda ang bahay na ito. Kumatok sila sa pinto. Anghel Rafael, katok tayo. Baka maaari tayong makitulog kahit saglit. Pagbukas ng pinto, mayamang lalaki, sino kayo? Anong kailangan ninyo? Anghel Gabriel, maaari po ba kaming makitulog dito kahit isang gabi lang? Malayo pa po ang aming lalakbayin. Mayamang lalaki, nakasimangot. Hmp, walang kwarto dito para sa inyo. Doon kayo sa lumang imbakan sa likod ng bahay. Napilitan ang dalawang anghel na matulog sa malamig at maruming imbakan. Habang natutulog sila, napansin ni Anghel Gabriel na may butas sa pader. Iyo Anghel Gabriel, kapatid, ayusin ko ang butas na ito bago tayo umalis. Anghel Rafael, bakit? Hindi naman tayo tinrato ng maayos dito. Anghel Gabriel, may dahilan ang lahat ng bagay. Kinabukasan, naglakad muli ang dalawang anghel. Sa hapon, napunta sila sa bahay ng isang mahirap na mag-asawa. Misis, ay mga bisita, pasok po kayo. Pasensya na po at maliit lang ang aming bahay. Ginoo, wala kaming masyadong pagkain, pero kung okay lang po, pagsasaluhan natin ang meron. Pinatulog nila ang mga anghel sa kanilang maliit na kama habang sila ay sa sahig natulog. Kinabukasan, may masamang nangyari. Patay na ang nag-iisang baka ng mag-asawa na siyang pinagkukunan nila ng gatas at kabuhayan. Misis, umiiyak. Ay nako, ang baka namin! Paano na kami? Ginoo, kahit ganon, nagpapasalamat pa rin kami sa Diyos. Habang naglalakad papalayo, nagtanong si Anghel Rafael kay Anghel Gabriel. Anghel Rafael, kapatid, hindi ko maintindihan. Bakit mo inayos ang pader ng mayamang lalaki na naging masama sa atin? At bakit hinayaan mong mamatay ang baka ng mabait na mag-asawa? Anghel Gabriel, alam ko na nalilito ka. Sa pader ng mayamang lalaki, may nakatagong kayamanan sa loob. Kung hindi ko inayos ang pader, baka nahanap niya ito at lalo siyang maging sakim. Anghel Rafael, at yung baka naman? Anghel Gabriel, sa gabi ring iyon, dumating ang anghel ng kamatayan para kunin ang buhay ng misis. Pero nakiusap ako na sa halip na siya, ang baka na lang ang kunin. Aral ng kwento, hindi natin agad nauunawaan ang mga nangyayari sa ating buhay, pero may mas mataas na dahilan sa likod ng lahat ng bagay. Maging mabuti sa kapwa kahit na hindi natin alam ang kapalit. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.